Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Ngayon po, it's Thursday. Yun, dito na naman po tayo sa kusina. Another day po. Yan. Uh, thank you, thank you po pala sa lahat ng mga sumusuporta at pumupunta dito sa kusina ni Kabelly. Yun, kahit minsan po hindi po nila naabutan si Kabelly, uh, still pumupunta po sila at uh, nagsusupport po po sa uh, kusina ni Kabelly. Maraming maraming po salamat, lalo na po sa mga, yun po, malalayo pa. Po. Yan, maraming maraming salamat po. Yan. Ngayon po is Thursday. Yan, sana po is maging uh, maganda naman po yung araw namin for today. Yan. Thank you. Yan, good morning po. Andito po si Tita Feli Viray at saka mga friends niya. Thank you po sa pagpunta ulit. <laughs> Ayan, sila. Hello po, ma'am. <laughs> Yan po. Ayun. Ay, kasama niyo po siya. Ay, hello po. <laughs> Good morning po. Welcome to Kabelly po. Kusina ni Kabelly. Yan, ma'am. Saan kayo galing, ma'am?
Sa Angeles.
Ay, sa Angeles pa. Ayan, <laughs> mga friend yan. Salamat po. Ayan. May first customer po natin sila, Tita Feli Viray from Angeles. Yun. Opo, regular customer na talaga <laughs> siya. Nandito na si Ron. Oh, good morning, Ron. <laughs> Opo, yes po. Good morning, ma'am. Yan. Baka ma'am may shout out kayo.
Shout out sa asawa ko, Lindon Viray.
Ayan, oh.
We are the Shout out sa mga
<laughs> Ayun, ma'am. Yun. Ano? Ano, ma'am?
Palibot Girl.
Ah, Palibot Girls. Yan, ma'am. Ang gaganda nga <laughs> ninyo, ma'am. Ang gaganda ng suit niyo, ma'am. Partner kayo lahat. Ay. <laughs> Sige. Opo, din. Eh.
Every time lumalabas kami, iba-iba.
Iba-iba schedule. Ah, ang galing. Opo. <laughs> Salamat po. Yan, order na lang ay, ma'am. <laughs> Thank you po. Enjoy sa ano, kusina. Oy, may first customer na tayo po. Ayan, si Jimpoy. Good morning ka muna.
Good morning po mga kabelly.
Yun, may first customer niya. Gan, good morning din.
Morning po mga Meron na tayong customer mga kabelly. First customer natin to.
Tita Peli.
Ha?
Tita Peli.
Ah, Tita Peli. Yan, shoutout po Tita Peli.
Biray.
Yan.
Regular customer din natin sila.
Unang customer. Thank you.
So, yun. Meron tayong order na kani salad po. Yun. Kila Tita Peli Biray po. Yung ating first customer.
Yun, busy po sa loob. Yan. Good morning, sir. Megan, good morning.
Good morning po.
C J po, busy pa po siya. Andito na po ang closing. Yun, lalabas na si Jepoy.
Sharing laing po, tsaka sharing lechon belly.
Lechon belly.
Lima.
Yun, C J, baby back sharing. Kutsilyo.
Ay, sige, copy ka na?
Yun, Jepoy.
Pinachop.
Ay, Ingo. Morning, Ingo.
Good morning, mga kabeli.
Yun. Marami na tayong bisita. <laughs> First morning.
Good morning po. Good morning.
Oh, good morning.
Good morning po. Ay, good afternoon na po.
Good afternoon na. <laughs>
<laughs> Afternoon na po.
Yun. Medyo ano po. So, sunod-sunod po yung aming customer for today. Yan, magkasabay. Yan, na take out lechon belly. Yun. Lechon belly and not spicy white.
Not spicy wing.
<laughs> Ay, not spicy wings. Ano ba yun? Wala pa. Laing.
Yung bagnet.
<laughs> And lechon belly, dalawang lechon belly. Yan po, yun nga. Dito po si Sir Aris. <laughs> Yung suki ni Kabelly sa palengke. Yan. Thank you po.
So mga kabeli, magluluto tayo ng batchoy. So yun yung batchoy, uh, batchoy Tagalog pa iluluto din natin. Parang dinuguan dito sa atin.
Yan.
So yun mga kabeli, ginisa na natin to sa bawang, sibuyas, sa luya. So ito na yung ating point, port.
Bachoy.
<laughs> Lalagyan na yung C J yan. Hindi kasama yung tubig.
Drain mo na. Drain mo.
Tinutok. Ayun. Batchoy Tagalog to mga kabeli. Lutong Bulacan.
Sila mga kabeli.
Tutok mo. So yun mga kabeli, hintayin lang natin lumambot yung ating pork lomo. Gamit natin ano to, lomo. Para malambot na yung ating karne. Pwede rin kasi, pwede rin po. Yan. Lagyan natin yung tapik. Ayos.
So yung mga kabeli, ito na po yung ating pork. So medyo malambot na mga kabeli, kaya pwede natin lalagay yung ating atay tsaka bato. Bato ba tawag doon?
Pwede na yan, bato na yan.
<laughs> Atay tsaka yung wala po tayong ano, yung isang part ng lomo ay nilalagay. So yung mga kabeli, sasabawan ko lang to, tapos lalagay na natin yung dugo dahil yung dugo hindi mo pwede ipakita sa video. Pagluto na po, doon namin papakita. Thank you!
Yan, meron po tayong bisita from Meycauayan, Bulacan. Yan, viewers ni Kabelly. Thank you po sa pagpunta, tita. At saka si Tito, thank you po, sir. Yan. <laughs> Ano po name niyo po? Saan po kami?
Pwede po mag-shoutout sa mga anak namin.
Ay, sige po, opo.
Shout out kay Roma, Vince, and A C. Yan, nandito na kami kay Kabelly. Yan, nandito si Missus Kabelly.
Yeah. Ah, thank you po. Ah, opo, salamat po po sa pagpunta. Thank you po. Tita, thank you po ulit. Yan, salamat. Balik po ulit kayo. Tita.
Dito sa Kabelly.
Yun, salamat po. Tita, thank you ah. Ingat po. Ayan, thank you po.
Ayos na. T-bone. Yung mga kabeli, meron tayong T-bone. Order.
Ikot mo, ano yan?
Wag.
Mahal.
Hindi yun, kain na na po, lunch na. Ang sarap ng ulam. Hindi niyo na pala nilagyan ng ano, miswa, no? Ah, meron. Alam, wala. Ayan po, ulam namin. Ano to? Batchoy. Kain po, lunchtime. Hindi pa ayaw.
Ibabaw. Kaya naman, ang tubig sa Padente, Daklan ay kumukulo at may matapang na
Kain na.
Kain tayo mga kabeli.
amoy dahil sa natural na asukre na nagmumula sa ilalim ng lupa.
Regan. Where's Regan?
Ayon sa mga residente na malapit sa lugar, may ilang mga dalubhasa.
No? Ayun, no? Lechon belly. Ayan nga. Baby back ribs and daing bagnet. Ayan, thank you. Ayan na po si Jan, oh. Pasok ulit siya. Ba, maaga pasok mo dyan, three ah.
Pag may may
<laughs> Hello po. Good afternoon po. Merenda ka mais. Diyan. Yun, meron po kami bisita from... Ay, sa taga saan po kayo, sir?
Capas pero may bahay kami sa Dao.
Ay, Dao. Thank you po sa pagpunta sa kusina. Yun. From Dao, eh, Mabala. Ay, Dao Mabalacat nga din, no?
Opo, daw mabalaat ko. Ano?
Thank you, sir. Na, T-bone, uh, baby back ribs.
Ang carbonara and
Bulalo.
Bulalo.
bulalo. Yun, lalabas na sa labas.
Diretso na po.
Sir, thank you.
Close ka pa.
Uh, Sir Roger po sa pagpunta po sa Kabelly. Yan. Punta po kayo sa farm na uh, para mag-eat lang.
Thank you po. Uh, thank you, thank you po.
<laughs> Yung family niya po. Thank you po. Ma'am, salamat. God bless po. Ingat po. Yun, time check po, six twenty. Meron po kaming order. Meron, may, may bisita po kami dun sa mga ano, customer. Yun, isang tapsilog, tsaka isang baby back ribs. Order namin for today. Yun, isang baby back ribs ulit ang ating order and ayun.
Isang breadcrumbs. <laughs> Ayan.
<laughs> Para sa akin yan. Daing with bagnet. Yun, may order po kami isang Caesar salad. Kami order lechon belly and laing.
Triple number one.
Uh, lechon belly pa isa. Inasal. Pa ulit, baby back ribs and isang lechon belly. Yan na, baby back ribs and sweet chili pork ribs. Yun, kare-kare. Yun, kain na po tayo, dinner. Yan, bumili lang po kami ng ulam. Hindi na po mga nakapagluto. Oh. <laughs> Kain na po. Ayan po, ulam namin. Mga ano, sisig. Sisig na ano, dinakdakan tsaka yun, gawa na lang tayong salad. Yun.
Ayun na po.
Baby back ribs, tsaka lechon belly. Yun, may order pa kami. Time check po, mag eight o'clock. Yan. Ano nga to? Pork sweet chili and baby lechon belly.
Lechon belly.
Time check po tayo, nine fifteen. Ayan, wala na po kaming ganong ano. Nagliligpit na lang. Uh, nagre-ready na po kami pa out. Yun, mga closing na lang po yung nandito. Yan, si Ingo, si Rona, tsaka si C J nag, naghuhugas lang doon. Yan. Shout out po muna tayo. May nagpapa-shout out po kay Karen Anisiete. Advance happy birthday on November eleven. Yan. From June, Kyle, Bella, Chloe, and Zoe from Las Vegas, Nevada.
Yan, advance happy birthday po. Shoutout na din po.
Yan. And happy birthday din kay Eliza Maglalang on November ten from Mister and Missus Lulu Maglalang from Toronto, Canada. Yun.
Advance happy birthday din po.
Yun.
Shoutout po.
And belated happy birthday naman yung kanina pong uh, ano to, ah, bisita po namin dito si from Meycauayan, Bulacan, si Ma'am Carol Ramones. Shout out po and ah, belated happy birthday po.
Belated happy birthday po,
Shout out
Yan.
ma'am.
po. Happy birthday po.
Kay, tsaka kay Sir Randy Ramones.
Shout out po, Sir Randy.
Shoutout po, Sir Randy.
Yun. And sir, yung kahapon din na ano namin, bisita from ano to, Sir Edmond and Ma'am Army Dabu from San Diego,
Sunday.
Sir
California.
Shoutout po.
Edmond, Ma'am Army Dabo, thank you po.
Yun. Yun.
Shoutout po.
And, yan.
Shout out po.
So, hanggang dito na lang po yung vlog namin for today. Yan. Uh, maraming maraming po salamat po sa nagpunta at nag-dine uh, in dito sa aming kusina ni Kabelly for today. Yon, Thursday.
Thank you, thank you po sa lahat.
Thank you, thank you po. Ayan. Ingat po kayo and
God
God bless po.
God bless all.
bless.
Thank you, thank you po.